Ito ang part 2 ng ating exercise for today. Ayan, gumamit ako ng bote ng suka. Yun ang aking ginamit na barbell. So, meron ng bawas yung suka na yan, na 1 liter. Pero medyo may bigat pa naman din. Hindi rin kasi ako pwedeng magbuhat ng mabigat na barbell or ng mabigat na bagay. Kaya, iyan lang muna. At least, kahit papano, mayroon siyang konting weight at ang importante ay ma-execute natin yung exercise. Ayun, sa arms tayo. Yan. Lahat arms ang ating ini-exercise. Para matrim ang ating mga mala-Amazonang braso. 50-50 counts nga pala yung aking ginagawa bawat exercise or bawat figure. Isa kasi sa aking insecurities talaga yung aking braso na malalaki. Kaya bibihira akong makapagsuot ng sleeveless. Yun lang, guys. Thank you for watching. Salamat sa pagsama sa aking pag-e-exercise. At yan na nga ang panghuli, jumping jacks.